Hi guys! Ayan guys, may mga palda short guys. Binigay sa akin mga guys. So, ang gaganda pa mga guys. Tingnan nyo naman. Diba? Yan, para sa aking mga pamangkin. Mga, sa mga dalaga, dalaga only. Yan. Ano niyo yung mga baywang nyo? Anong baywang nyo para maano ko. Yan guys. So, diba guys? Ang gaganda pa guys. Saan ka pa? Ukay, ukay. O, diba mga guys? Ang gaganda pa. Yan. Bonggacious mga guys. Yan, sa mga mahilig sa sexy. Yan, di naman tayo sexy guys. Yan, di naman tayo flawless. Yan, sa mga dalaga na mahilig ng short. Mga kigul-kigul. Ayan mga guys, tingnan nyo naman. Gaganda pa. O, diba? Yan, oh. So cute mga guys. Tingnan nyo naman dito. Parang may ano pa, diretso na siya. <laughs> May butas pa siya guys. <laughs> Ang ganda guys, diba? O, diba guys? Ka-cute nito guys, mga palda guys. Ito size X L yata to guys. Sa medyo chubby. Sinong medyo chubby? Yan. Ito rin guys. Ganda rin guys. Oh. Ganda pa ng mga ano niya guys. Oh. Pakinabangan pa talaga to sa Pinas guys. O, diba? Yan, meron pang parang palda short pa rin siya guys. Medyo mahaba lang. Parang ano siya, parang ano ba yan? Umbrella. Ano bang tela na to? Ang tawag dyan. Ayan, medium. Short, medium. Yan mga guys. Hindi ko pa to nasuot. Yan yung iba. Ito akin to guys. Ayan, ibigay ko na lang to sa Pinas. Mapakinabangan pa to. O, diba? Yan mga guys. Ayan. Diba mga guys, ang cute-cute niya mga guys. Tingnan nyo naman guys. So cute. Ukay-ukay. Libre na to guys sa Pinas. Saan pa kayo? O, diba guys? Yan para sa mga dalaga sa Pinas. Pamain-pamain na ang mga baywang nyo. Anong baywang nyo para lagyan ko na to ng pangalan. Sa for mga dalaga only ha. Okay, thank you for watching guys.